Video na pampabuntis. Blessing para mabuntis. Kaya itag mo na kung sino yung gusto mong mabuntis na kaibigan mo dito sa video na to, ha. Ayan, bless natin para magbuntis yung mga hindi nagkakaanak, guys. Ready? Pwede kayong uminom ng tubig after, tapos i-comment nyo yung lasa ng tubig dito sa video na to. Comment amen, share nyo ang video to at follow nyo ang aking mga social media accounts, TikTok, YouTube, and Facebook. Apo, Fi- Apo Philip Divine Healer po. Game? Okay, sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos Espiritu Santo. Panginoon, Panginoon, Diyos Espiritu Santo. Hinihiling po sa inyo na biyayaan ng mga tao ito. Anak, sa inyong blessing, Panginoon ko lahat matutupad. Batas at nananampalataya sa inyo, Ama ko nasa langit. Amen. Layo niyo rin po sila sa kapahamakan. At ano man sa mga gawain. Gabay niyo po sila sa pang-araw-araw na gawain, Ama, sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. So ayan, itag mo na yung kaibigan mo gusto mong mabuntis dito sa video na to dahil sa ating blessing. Maraming salamat po. God bless. Amen.